Good morning, maayong buntag mga bay. So lakad-lakad muna tayo umaga. Mga bandang 5:30 na po ito. Exercise na lang din para di tumigas-tigas ang katawan natin. Lakad-lakad muna. Exercise ba? So dito pala yung lugar na no, sa General Santos City. Dito po ako sa Apopong. Bali yung lugar po namin ay Solaire Resort, bandang Solaire Resort. Dito lang po sa bandang kanan. Apopong. So ang destinasyon ko po ngayon ay maliligo kami ng dagat. Vitamin D. Ayun. So maaga pa lang. Wala pa gaanong tao. Yung ibang tindahan dito sarado pa eh. Lakad-lakad muna tayo. Para na rin exercise. Yan, dito nga banda, mga magtitinda ng mga ulam to dito. So sarado pa. Iba-iba bukas na. Lakad-lakad lang tayo. Exercise. So ito na mga bay. Ito na yung bahay nila. Sa likuran ako dumaan.
Oh. Oh.
Nasa loob sila. Tingin mo tayo sa paligid. Yan. Magandang ano, simoy. Maganda yung aura ng ano. Tayong aso nila, tuwan-tuwa. Aso lang si Avatar. So yun guys, ito pala yung ano, service nila. Ito po sasakyan namin mamaya.
Ano ba ragot? Pansit? Pansit!
Tagay.
Tagay. Nagmay.
Yan mga bay, paalis na kami. Papunta sa aming destinasyon sa dagat. So tara!
Jagas glass. <laughs> Jagas glass.
So update guys, mga bay. Dito kami sa ano ngayon, sa may Makar. Dito yung daungan ng mga barko. Makar Pantalan. Yan. Tabing dagat na po yan. So ayun, update lang mamaya. Patungo na kami dun sa destinasyon. Saron pala to? What?
Susuka na yan.
Update mga bay. So mapuputol yung pagbibideo ko kasi ano, nangangalit na yung cellphone ko. Malulupat na. Nalimutan ko kasi i-charge. So update na lang ito mamaya dun sa dagat.
Mga badyaw ba?
Eto na mga bay. So nandito na tayo sa destinasyon. Ito sa Kingford Beach. So 20 lang po entrance dito. Wala pong cottage. So yan po yung
Wala na di sa kuan Ramel.
Ah, bahala sila.
Di sa ligo ta.
Bahala sila.
Yan mga bay, kabuuan ng Kingford Beach. Low tide ngayon. Pero marami pa rin po naliligo. Yan, hanggang doon po yan, naliligo na. Daming tao. So yun lang po. Thanks for watching.